Blessed morning sa ating lahat. Sabado na naman po tayo ng morning. Okay. Alam po ninyo, isa po sa talagang na-amaze ako nang mabasa ko sa Bible, yung sinabi po dun sa Noah's Ark, yung, di ba, pinapasok niya, sabi niya, partner by partner, you have to let them in there. Sabi niya dun sa mga hayop that will be included dun sa journey ng ark while ifla-flood ng Panginoon ang buong sangkatauhan, di ba? So, ang maganda po nito, after nung ma-accomplish na pong lahat, makinig po mabuti, importante po ito, this is the heart of the matter, makinig po tayong mabuti. Nang makumpleto na po lahat ng mga hayop dun sa loob. Ang ginamit na term ng Bible, nangilabot ako dito eh. At isinara ng Diyos ang pintuan ng arko. Uulitin ko. And God closes the ark's door. Nangilabot ako kasi hindi binanggit ng Bible na at isinara na ni Noe ang, pansin nyo, ang pintuan ng arko. Bagkus at isinara ng Panginoon ang pintuan ng arko. <laughs> Wow. There's something in there. Makinig pong mabuti, there is really something in there. Anong connect nito sa salvation? <laughs> Alam natin ang kwento right after that. Inaulan na ng Lord ang buong sangkatauhan, di ba? Bumaha. Nagunaw ang buong sandaigdigan. Dahil Diyos ang nagsara ng pintuan ng arko, maski magkukumahog, magkukumatok ang mga taong naiwan sa labas, hindi na po sila pinapasok. May tanong po ko sa inyo, mga kababayan ko at mga kaibigan ko. No? Saan yari ang arko? Sagot, wood. Tagalog, kahoy. Yari sa kahoy ang arko. Whew, grabe itong revelation na ito, Diyos ko. Lord, let me deliver this well. With them. Yeah. With the Lord's help, of course. Okay. <laughs> Ano ang connect nito sa salvation? Unang-una, gusto ko rin pansinin po sa inyo, ipapansin sa inyo, may nakasulat somewhere in the New Testament na sinabi niya, sinabi doon sa talata, noong unang panahon, ginunaw ng Panginoon ang mundo sa pamamagitan ng ano? Tubig. At alam naman natin, wala pong pagtatalo at walang pagtatanggi. Yan po ay ang Noah's Ark. Nung ito ay ma-flood, nung ito ay bumaha. Amen? Yan po yung pangyayaring yaon. Wala pong pagtatalo at walang pagtatanggi. Okay?
Ha. Pero ang masalimuot po nito ay yung tinuloy yung verse, sabi, ngunit sa mga naghihintay na kapanahunan, gugunawin ng Diyos at tutupukin niya ang mundo sa pamamagitan ng apoy at asupre. That's it. Oh my Lord. Yan po ang mangyayari sa katapusan ng daigdig na ito. Apoy at asupre ang gagamitin ng Lord to destroy all ng mga nandini sa lupang ibabaw na ini. Ne? So, anong gusto kong sabihin po sa inyo? Why it connects to salvation? Alam ninyo, pag nakakarinig tayo ng gospel, simple lang po ang laman nito. That Jesus died on the cross wherein gawa rin sa kahoy. Tatanggi nyo ba? Siyempre hindi. Gawa sa kahoy. Tulad ng pagkahahalintulad sa arko ni Noe. Kaya ang sino mang maniniwala sa kanya, ang daming parallel sa Old Testament tungkol dito, pero tutukan natin itong kay Noe, itong sa arko, okay, sa baha. Anong pagkakahintulad po nito? Kung sino man ang maniniwala na namatay si Jesus sa krus ng Kalbaryo para bayaran ang sangkatauhang mga kasalanan ay, ano, maliligtas. Pero ang hindi sasampalataya at pagtatawanan ng gospel, maiimpyerno forever. Ganyan din po ang nangyari nung panahon ni Noe. Alam po ba ninyo ang pagitan mula nang ito ay kanyang itinatatag at itinatayo hanggang matapos po ito ay 100 taon. Sa loob ng 100 taon na yan, while Noah was forming or building the ark, ay nagtatawanan ng mga tao. Nabubuwang ka na, Noah, kanila. Nabubuwang na si Noe dahil ang ganda-ganda ng kapanahunan. Tingnan mo, nakatirik ang araw, naggagagawa ka ng ganyan. Tandaan po ninyo, ang 100 taon nung araw, ito lang po ay normal lifespan ng tao dahil nung araw po, mahahaba po ang buhay ng mga tao. Alam na po ninyo yan, di ba? I don't have to elaborate it more here sa vlog na ito. Pero nagtawa po sila eh. They mocked yung gawain ng, ano, paggawa ng arko. Walang pinagkaiba ngayon. Mga tao, they're mocking sa gawain ng pagpapalaganap ng gospel. Ilang beses po kami pinagtawanan sa pag-share namin ng gospel. Hindi kami pinapansin, dinededma kami. Pero kami mga artistang darating dyan sa may malapit dito, may mga pagtatanghalan, doon sila sa mga artista, pinupuntahan nila. Hindi kayo ililigtas ng mga yan. Only Jesus can save you.
Mas gusto nila yung mga bagay na nandito sa lupa. Paano nga? Bulag pa sila. Sabi ng Aklat ng Korinto, binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang kanilang mga mata. Kaya kailangan nila tayo, mangaral tayo ng Ebanghelyo ni Jesucristo. Pure Grace Gospel ang kailangan nilang marinig na namatay si Jesus sa krus para bayaran ang kasalanan. Di po ba? At ang sino mang maliligtas, sino mang mananalig ay maliligtas. Pero may mga nagtatawa po talaga. Tulad ng mga nagtawa, just like in the days of Noah, yung mga nagtawa, hindi na po nakapasok sa arko. Ganon po, makinig po mabuti. Yung mga magtatawa ngayon sa pangaral ng Ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo, ng Pure Grace Gospel, siyempre wala namang ibang gospel kundi ang Pure Grace Gospel ni Jesus, no? Yung mga magtatawa po dyan, sila po ay ibubulid sa dagat-dagatang apoy. Ito na po yung Gehenna. Pero yung mga namamatay po ngayon, saan po ba napupunta? Okay, meron pong temporary detention sila. Na tawagin po natin Hades. Sa Hades, naghihintay ang mga taong ito ng araw ng paghuhukom. Sa araw ng paghuhukom, makinig po mabuti, importante po ito. Yun po yung White Throne Judgment. Ito po ay judgment sa mga unbelievers. Pero tayo mga believers, haharap po tayo kay Jesus. Meron din po tayong rewarding lang po sa atin yon. Bema Seat of Christ. Judgment for believers, pero hindi para hatulan ka, kundi para bigyan ka ng reward. Kung paano mo ginamit ang grace. Akala po nung iba, good works ang i-reward. No. Ang maganda yung paliwanag ng dating pastor namin eh. Re-rewardan ka ni Jesus kung paano mo pinaniwalaan ang grace. Yung talentong itinago mo, alam mo yon, yun ay grace. Binigyan kita ng grace. Ginamit mo ba? Pinaniwalaan mo ba? Kala ng iba, good works ang yan ron. O, kasama rin yung good works, pero mas hahatulan ka kung paano mo pinaniwalaan yung grace. Yon. Huwag kayong malilito, okay? So, yan po ang sinasabi ko. Darating po ang panahon, yung mga nagtatawa ngayon, katulad ng mga naiwan, nagkakatok sila doon sa pintuan ng arko, pero huli na po ang lahat. Like, ito po ang pinakamagandang illustration na nakita ko dito sa FB, kaya ayan ang nilagay kong picture. Pero alam nyo, higit pa dyan eh, yung mga dinanas po nila. Ngayon, mga kababayan ko, mga kaibigan ko, mga kapatid sa Panginoon, mga kababayan na lang, hindi pa mananampalataya. You have to decide for Jesus. Accept Jesus while there is yet time. Paano ba i-accept si Jesus? Well, kailangan mong paniwalaan na namatay siya sa cross para bayaran ang sangkatauhang mga kasalanan. Okay? At pag pinaniwalaan mo ito, anong epekto nito? Kaligtasan ng iyong kaluluwa. Salvation. Kaya nga po, tuwang-tuwa ako pag nakakita ako ng mga nakalagay na mga, yes, yung mga pailaw doon sa EDSA, no? May nakalagay doon. Jesus alone saves. Okay.
Amen? Tapos may simbahan po sa tapat ng SM North. Alam naman na po natin kung anong simbahan yon. Nakalagay doon, "Jesus is the only hope of the world." Amen. Tumatalon ang aking puso kapag ka nakikita ko ang mga yan. Okay, so tayo mga believers, rest assured, hindi na po tayo magkukumahog para kumatok sa arko dahil hindi naman tayo bubulid sa apoy ng impyerno. Tayo po ay mga ligtas na. During that time, glorified body na po tayo sapagkat pag nag-rapture po, glorified body na po tayo. Forever. <laughs> Diba? So, ayun po ang gusto ko po sabihin. Keep on sharing the gospel. Regardless na mga may nagtatawa. Tandaan ninyo, lagi may magtatawa. Lagi tayong, yeah. Pero, sabi ng Bible, the more na pinagtatawanan ka, si Jesus ang pinagtatawanan nila, hindi ikaw. God bless everyone.